Usap-usapan ngayon sa social media ang naging komento ni Ellen Adarna patungkol sa LGBT community na siyang dahilan sa magkahalong reaksyong natatanggap niya mula sa publiko. Ang pahayag niyang ito ay tila hindi naman nagustuhan ng iba, lalo na sa miyembro ng komunidad ng LGBT. Ngunit gaya ng inaasahan, may sagot si Ellen dito. The Philippines Showbiz List presents sagot ni Ellen Adarna sa mga nagsasabing anti-LGBT siya. Ellen's IG Q&A. Nagsimula ang isyu na magsagawa si Ellen ng question and answer sa Instagram. Kilala si Ellen sa pagiging prangka at minsay nakakaaliw na sampal sa realidad ng sagutan, kaya naman hindi nakapagtataka na marami sa kanyang mga taga-subaybay ang talagang nag-aabang rito. At sa isinagawa niyang Q&A kamakailan lang, isang netizen ang nagtanong sa kanya kung ano ang opinyon niya tungkol sa situationship. Sinagot naman ito ni Ellen kung saan ay isinalarawan niya itong masakit sa bangs katulad ng iba't ibang pronouns ngayon ng LGBTQIA+ community. Mela Habijan's open letter to Ellen. Kabilang sa mga pumuna kay Ellen ang LGBTQIA+ advocate at Miss Trans Global 2020 na si Mela Habijan. Sa pamamagitan ng kanyang social media post noong December 23, walang pag-aalinlangan na naglabas siya ng open letter para kay Ellen na tila ba pinapangaralan niya ito at sinabi pa na kung si Ellen ay true compassionate at may respeto ay susubukan niya itong intindihin at pag-aralan. Hinalintulad pa ito ni Mela sa asignaturang matematika na bagamat ito ay nakakalito ay sinusubukan pa ding matutunan dahil ito anya ay magtuturo sa atin ng halaga ng lohika. Ito rin anya nagbibigay sa atin ng kakayahan na yakapin ang mga problema at hanapin ang mga solusyon. Dagdag pa ni Mela na higit sa lahat, katulad ng pagpapahalaga sa math, kahit gaano ito kagulo, ay nagbibigay pa din anya ito sa atin ng kaalaman na walang iisa o absolutong solusyon sa isang problema. Ayon kay Mela, kahit gaano pa man kasakit sa bangs ang pag-intindi sa gender diversity, hindi naman daw ito makakasakit kay Ellen. Ngunit makakatulong pa nga raw ito sa kay Ellen na magkaroon ng mas malalim na pagpapahalaga sa buhay ng tao. Umaasa si Mela na mas maging open, patient at compassionate pa si Ellen sa mga taong hindi katulad nito. Nagbigay halimbawa pa siya na kung sakaling sabihin ng anak ni Ellen na sila ay non-binary, alam niyang gagawin ng aktres ang kanyang makakaya para matuto. Sa huli, binigyang diin ni Mela na ang salitang ako, ikaw at siya ay mga non-binary pronouns. Ellen on being confused with LGBT pronouns. Dahil na rin sa inilabas na open letter ni Mela, may ilang netizens ang hindi maiwasang mainis kay Ellen dahil sa pag-aakalang anti-LGBT siya. Katunayan sa kanyang Instagram stories, muli siyang nagsagawa ng Q&A at dito ay may iilan siyang sinagot. Isa na riyan ang isang IG user na sinabing hindi niya alam na anti-LGBT pala si Ellen, kaya in-unfollow na niya ito. Hindi naman ito pinalampas ni Ellen at napatanong pa kung sino o kanino galing ang sinasabi nito.
Giniit niya na fake news lamang ito dahil sa katunayan anya, ang best friend niya mula nung high school ay isang lesbian at marami naman siyang close friends na gay. Paliwanag niya sa nasabing netizen, "I'm not anti-gay. I love them. Na-confused lang ako sa pronouns. Anti-gay na? Umayos ka nga. Kung gusto mo, block kita." May isang netizen na nagsabi pa na kinamumuhian si Ellen ngayon dahil sa pagkakalito nito. Sinagot naman niya ito at mababaka sa kanyang mensahe na wala siyang pakialam. Ayon kay Ellen, para sa mga sumusubaybay sa kanya, alam ng mga ito na hindi siya people pleaser. Sanay na nga raw siya at walang problema sa kanya ang pagkakaroon ng kinaiinisan dahil wala naman siyang personal na kilala sa mga ito. Magiging malaking agwat lamang daw kung ito ay galing sa mga taong mahalaga sa kanya at kanyang iniingatan. Lahad ni Ellen, "I'm not a people pleaser and hate comes along with that. I'm used to it and I don't have any problems with being hated at all. They can hate all they want. I don't know them naman." May nagpaabot din ng komento at sinabing, "Some people doesn't like honest opinion." Tinugunan naman ito ni Ellen sa pagsasabing siya ay tao lamang. Bagamat hindi niya raw gusto ang ilang honest opinions ng ibang tao, ngunit kailangan niyang igalang yon dahil yon ang kanilang opinyon. Hindi anya gagawing isang issue o drama ito dahil sa kanila yon. Paliwanag pa niya, "We're different. We have different perspectives, views in life, different priorities, and yeah, just respect that." Ellen on gender pronouns comment. Sa kabila ng punang natatanggap mula sa mga taong hindi naunawaan ang nais na ipunto ni Ellen, may ilan naman nagpaabot ng suporta sa kanya. Katunayan sa kanyang Instagram stories, nirepost niya ang mahabang mensahe ng isang netizen na tila ipinagtatanggol siya sa naging saloobin niya pagdating sa gender pronouns. Base sa mensahe, nais na iparating ng netizen na hindi lahat ng mga bakla, lesbians at iba pa ay sumusuporta sa mga stupid pronouns ideologies. May ilan nga raw sa kanila ang nagsabi na hindi sila bahagi ng LGBT community dahil sa toxicity nito at maling representasyon sa mga taong hindi straight. Ayon pa sa netizen na maging ang kilalang American influencer, cross-dresser gay na si Jeffree Star at marami pang conservative na mga bakla ay naniniwala na may dalawa lamang na kasarian at kumbinsido na ang mga ideolohiyang pang-pronoun ay kalokohan lamang at gawa ng mga nabobored, woke na tao mula sa pandemya. Hirit ng netizen, "They tend to be awake and believing there are only two genders in the world and there is nothing in between. Some even don't swallow the trans and non-binary thingy foolishness." Sa caption ng naturang Instagram story, binanggit naman ni Ellen na marami siyang natanggap na mensahe na tulad ng kanyang nirepost mula sa ilang LGBT member. Tila nagpasintabi pa siya at pabirong sinabi na baka makakuha ulit siya ng open letter dahil sa kanyang post. Lahad ni Ellen, "Got a lot of DMs like this from the LGBT+, baka ma-offend na naman kasi kulang. Baka ma-open letter na naman tayo. Based on comments and some messages I received, the silent majority have more important things to do in life than have a master or PhD in pronouns plus plus."
Netizens' reactions. Katulad ng inaasahan, ang usaping ito ay umani ng magkahalong reaksyon at komento mula sa publiko. Ganun pa man, bagamat nariyan ang ilang puna at pagkikwestiyon sa pagbibigay sa loobin ni Ellen sa ganitong issue, sa kabuuan, masasabing mas marami ang nakaunawa sa gusto nitong iparating. Katunayan, may mga netizen na nagpaabot ng paghanga sa kanya dahil sa paninindigan nito sa kanyang opinyon. Ang tapang nga raw nito na maglabas ng kanyang saloobin sa sensitibong paksang ito, hindi tulad ng ibang celebrities na mas piniling manahimik at halatang nakikiayon na lamang dahil sa takot na mabatikos. Wala din anila sila nakikitang masama sa sinabi ni Ellen, lalo pa at inamin nito mismo ang kanyang pagkalito at ipaliwanag na maayos ang kanyang panig. May ilang miyembro din ng LGBTQ community ang nagpabatid ng kanilang suporta kay Ellen at sinabing wala silang nakikitang offensive sa naging pahayag ng aktres. Maski nga raw sila ay aminado na magpahanggang ngayon ay nalilito pa din dahil sa daming sumusulpot na bagong identity sa kanilang komunidad. Sana nga raw ay simplehan na lang ang buhay kaysa makipaglaban pa kung ano ang tamang itawag, lalo na kung hirap din ang majority ng tao kung ano ba talaga. Ginagawa pa nga raw manghuhula ang mga tao at may ibang namamahiya pa kapag hindi narinig ang gustong itawag. Sabi naman ng isa, "Be, I'm part of LGBT, but this whole pronoun thing is so annoying. Everyone pushing this whole pronoun na akala mo ay napakalaking bagay na. Just say whatever pronoun you want and that's it. Rerespetuhin ka naman kung karerespeto ka naman. But if people is still rude to you despite you being respectful, eh wag ka na makipagbardagulan sa kanila because you're making things worse for you." Dagdag ng isa pang miyembro, "I am part of the LGBT pero I do agree with Ellen. Masyado tayong nagpapa-influence sa Western culture, pati mga gender ek-ek, iba-iba na, dati girl, boy, bakla, tomboy lang." Suhestyon pa ng ibang netizens na para mas madali kapag nagkamali sa pagtawag ay i-correct na lang nang walang halong sarcasm, pagtataray o pag-insulto sa nagkamali. Simple lang anila ito na wala ng pa-statement na parang iisa lang ang natatanging representative ng buong LGBTQ community. Minsan daw kasi ay wala na sa lugar ang sensitivity ng mga ito. Giit ng netizen na hindi dahil mali ang pronouns ay kabawasan na ito sa pagkatao. May ilan naman ang nagsabi na sa dami ng problemang kinakaharap ngayon, pati ba naman gender identity and labels ay poproblemahin pa. Nakakatawa pa nga raw na gusto ng LGBT na irespeto sila sa mga pronouns at iba pang tawag sa kanila, pero ayaw ng mga itong irespeto kung ano ang gustong itawag ng ibang tao na pronouns para sa kanila. Kung ano-ano na nga lang daw ang ginagawa ng mga ito para mapansin at feeling special. Nakakaumay na nga raw na palaging offended at mangka-cancel pa ng mga tao. Simpleng pronouns ay ginagawang big deal. Giit ng netizens, kahit straight people ay may karapatan din sa kanilang opinyon at sana maging open-minded din anila ang nasa LGBT community sa pagtanggap nito. Sabi ng isa, sana irespeto niyo rin yung paniniwala namin that there's just only XX and XY. Nothing else. When you die and get rotten in the woods, your pathologist who will handle your remains will only indicate a male or a female in their report, not binary.
May ilang netizens naman ang hindi nagustuhan ang pamumuna ni Mela kay Ellen na feeling entitled na naman. Kinwestiyon din ang pagkukumpara niya sa paksang ito sa math. Paliwanag ng netizen na mas may logic ang math kasi may set of rules na hindi naiiba. Ang paggamit ng mga pronouns na ito ay breaking the rules of grammar, kaya nakakalito, kaya huwag daw gamitin ang halimbawa ni Mela ang pag-aaral ng math. Hindi nga raw lahat ay makakasabay sa kanya at tama lang ang ginawa ni Ellen na sagutin ito. Sana nga raw ay pinaliwanag ni Mela ang confusing topic sa halip na nagpaawa at may compassion pang sinasabi. Aminado nga raw mismo si Ellen na nalito ito patungkol sa non-binary pronouns at hindi na dapat pang nilagay ito ni Mela sa spotlight, ngunit talagang ginawa pa raw na malaking issue ang usaping ito. Sa kabuuan ng paksang ito, marami sa netizens ang nais na iparating ang pagkakaroon ng respeto sa bawat isa.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!